Hello! Magandang magandang araw sa atin lahat. Magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon sa lahat ng inaabot ng aking programa, programa, aking vlog na Travel Leads. Kumusta na po kayo? Ang ating magiging topic ngayon, uh, pero bago ang lahat, nais ko munang batiin lahat ng aking mga subscriber. Kumusta na kayong lahat dyan? Ito't batiin muna natin sila ng magandang araw sa inyong lahat. Yan. Sinalim Tamori, Stone Fuentes, Vergara, T V Vlog, Malyari Mascariñas, Nestor Buena, T V J, Fanatics. Ganon din naman itong si, ayun na nga, na natin yung mga pangalan ng ating mga friendship. Uh, Jake Magnus, Jake Guevara, D J Kyle twenty-one, I miss you. Uh, X-Crew, Tamisi, Atong Redillas, Janitor in the City, Johara, Mamita, uh, Star Talk, Armin Patricio, Vergara, Rebecca Mendoza, April Cordero, uh, Eva Fernandez, uh, Side Eye, Gala with Rhea, uh, Yvonne Santiago, Shirley Fernandez, Maria Teresa de Jesus, Ludi Inoviso, F F B J C, Mama Claire, Uh, Lucky Mom three, Lalaine Mijares, Estrella Macalala, Jennifer Pasio, Jenny, uh, Nestor Buena, Bekbek Dumilot Gala with Ria, na ano ko na si ano, Dexter Beltran, Manuel Ponce. Yan. Uh, meron pa tayong mga bagong uh, mga kasama. Tapos si Ma'am Mama, ano kasi pangalan nun, nakalimutan ko na tuloy. Uh, Elena, Melba. Okay, ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol dito sa bakit gusto mong magkaroon ng best friend. Okay? Sino ba sa atin ang ayaw ng best friend? Ako, Charles. Bakit gusto mo magkaroon ng best friend? Or bakit gaano kahalaga sa'yo ang best friend? Or kaibigan, uh, B F F, kung tawagin, di ba? Yan yung mga tawag nila. Ano ginagawa mo dito? <laughs> Ito ang aking best friend, si Gray. Sabi mo, say, hi Gray. Hi. Meow, meow. Hmm? Best friend kong si Gray. Yan. Lagi pumupunta, pumupunta dito ng gugulo. Lagi siya nanggugulo sa lahat, lalo na kapag kumakain ako. Ayan. Bait-bait niya. Super bait yan si Gray. Ano na, diyan ka na, Gray. Taba ka na. Dito ka na, dito ka na. Dito ka na. Yan. Okay.
Bakit uh, kailangan natin ng best friend sa buhay natin? Bakit kailangan magkaroon tayo ng kaibigan? Unang-una, pag may problema tayo, sila yung kinukwentuhan natin. Minsan hindi naman natin nasasabi sa ating mga um, magulang, sa ating kapatid, hindi natin nababanggit sa kanila, di ba? Naghanap tayo ng makakausap, ng makakamarites. Sinasabi natin sa kanila kung papaano natin na yung, yung problema natin. Siyempre, kailangan ihinga din natin, mailabas natin kung kanino. Kaya lang minsan kasi, may nasasabi na kung sino yung best friend mo, yun ang nagiging best enemy mo. Totoo ba yun? Nangyayari yun. Nangyayari talaga yun. Kaya lang, minsan talagang sa isang tao, kailangan natin ng best friend na yung maging, kahit na hanggang sa tumanda tayo. Tulad ngayon, meron tayong mga barkada since elementary, since high school, hanggang sa mag-college, hanggang sa mag-graduate, eh may, meron pa rin best friend. Inyo lang, piliin nyo lang yung inyong mga, mga kaibigan. Sabagay, minsan di naman pipili kung saan dumarating, minsan di natin intensyon na maging kaibigan siya, pero nagiging friend natin. Ano sa katulad namin yan, yun nangyari sa amin, nagbablog kami, tapos may nagko-comment hanggang sa naging kaibigan namin. Bagamat hindi pa nakikita, nakakausap lang, nakikita lang yung mukha sa, sa YouTube, sa Facebook, ano sa mga reels, nakikita yung mga nag-live, tapos nag-uusap sila, sa nag-i-split ang, uh, ang screen, nagkikita, nag-uusap, hanggang sa maging magkaibigan. Yun ang ilan sa way para magkaroon ka ng friend or B F F na tinatawag. Ngayon, minsan lang kasi, uh, may mga advantage yan. Advantage and disadvantages. So, ang advantage niyan, kapag uh, gusto mong mamasyal, meron ka makakasama. Uh, sinasabi, oh, tara, pasyal tayo kay T V. Diba? Minsan kanya-kanya, para syempre yung gastos, hindi naman pwedeng puro libre. Maliban na lang kung meron kang kaibigan na galante o may pera o mayaman, na ililibre ka. Pero mas maganda kasi lumalakad na may sarili kang pera, kahit pa sabihin libre na yung pagkain, libre yung pamasahe. Tapos doon, along the way, magiging friend mo na. Advantage niyan, pagka gusto mo mag-chill-chill lang, at least meron kang mga kaibigan na makakasama. Ah, meron kang masama ang loob mo, hindi mo masabi sa mister mo, hindi mo masabi sa anak mo, sa nanay mo, sa biyenan mo, hindi mo masabi, kahit gusto mong sabihin. Baka mamaya iba yung maging dating, kasi wala naman taong walang problema. Abnormal ka kapag ka wala kang problema, okay, kaya ang iba nai-stress, di ba? So, ang point doon, eh, doon sa kaibigan mong yun, nasasabi mo, merong babae sa babae magkaibigan, lalaki sa lalaki na magkaibigan, best friend. Di ba sa kanya mo nasasabi, minsan nag-call or chat.
Yun ang mga advantage. Na ilalabas mo yung sama ng loob mo, na isasabi mo sa kanya yung saya mo. Pag masaya ka, kukwento mo sa kanya. Ano naman ang disadvantages? Ang disadvantages naman yan, eh, halimbawa, eh, lahat na ng sekreto mo, eh, nasabi mo sa kanya. Lahat ng sekreto niya, eh, nasabi niya na sa'yo. Ngayon, dumating sa punto na nag-away kayo, na hindi naman sinasadya. Meron kayo ng misunderstanding, hanggang sa hindi na kayo nag-usap, na hindi nyo na, hindi nyo na pinakinggan yung isa't isa, kung anong paliwanag ng isa, naging sarado na yung isip nyo pagdating sa pagpapaliwanag, ah, hindi na kayo nag-usap, nakinig na kayo sa bibig ng ibang tao, nakinig na kayo sa sabi-sabi. Alam niyo yung gano'n, may mga toxic na tao na nakapalibot sa inyo, pinakinggan niyo yung sinabi nila. Pero yung kaibigan mo na matagal mo nang kasama, halimbawa, nagkaroon lang na hindi pagkakaunawaan, dapat siya yung pinakinggan mo. Dapat nakinig ka, nag-usap kayo. Ngayon, kung talagang hindi na kayo magkaintindihan, dahil English ka, Tagalog siya. Hindi na, joke lang. Ah, halimbawa, eh, nagkaroon na talaga ng, nagkaroon na kayo ng wall, eh, mag-usap na lang kayo na maghiwalay kayo. Or either na meron kasi hindi na nag-uusap, dahil pinaniwalaan na yung ibang side, tapos naniwala ka dun man sa kabilang side, hindi mo na inunawa yung kaibigan mo, bakit niya sinabi yun. Usually, gano'n naman talaga nangyayari, di ba? Normal yun eh. Kaya lang, ah, doon mo na yung masusubukan kung gaano kakitid o gaano kalawak yung pangunawa ng kaibigan mo o ng mga naging kaibigan mo. Ah, minsan kasi meron talagang mga taong naninira na hindi sila masaya kapag merong masaya. Merong crab mentality. Meron naman pagka merong inggit na masaya yung friendship nyo tapos sila hindi sila masaya sa friendship nila, eh, at hindi sila sanay ng merong masaya nakikita, naninira. So, isa yon sa nagiging, um, disadvantage ng sobrang close, nasabi na lahat si, si, si secret, nag-away, ngayon binulgar, hindi rin maganda yun. Kahit anong mangyari kung mag-best friend kayo, kahit ano pang sama o mga sekretong nasabi sa inyo, kahit mag-away kayo, dapat hindi nyo sasabihin sa iba. Kasi nung araw na walang, walang nagtitiwala sa inyo, may isang nagtiwala, yun yung best friend nyo. Kaya kayo sinabi, kaya niya sinabi sa inyo lahat ng, uh, nararamdaman niya, lahat ng sinasabi niya. Kasi yung time na down ka, eh, pinagkatiwalaan ka niya at pinagkatiwalaan mo siya. Ngayon may bagay, may time na naghihiwalay kayo dahil sa mga bagay na hindi niyo alam kung bakit kayo nag-away. Alam niyo yung hindi kayo nag, hindi kayo nag, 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 nagbungangaan.
Hindi naman kayo nag-away ng sabunutan, suntukan, or whatever, kahit sa word. Pero may mga tao na makitid ang utak na gustong manira ng relasyon bilang magkaibigan. Ngayon, ang gagawin niya, gagawa sila ng mga kwento. Alam mo ba sinabi ni anong ganito? O talaga, hindi ko na nga siya papansinin, hindi ko na siya kakausapin. Hindi mo kinausap, hindi mo alam yung nakipag, yung, yung nagkwento sa'yo, naiinggit lang doon sa kaibigan mo. Siniraan ka tuloy ngayon. O ngayon ang gagawin mo, uto-uto ka naman, nakinig ka naman sa kanya. Hindi mo pinakinggan yung talagang kaibigan mo. O. Eh di ka kwe-, dahil galit ka, kukwento mo na yung, yung sikreto niya. Mali. Bakit? Babalik sa'yo yun. Pagka gumawa ka ng bad doon sa kapwa mo, babalik at babalik sa'yo yan. Believe me. Hindi ngayon, hindi bukas, hindi sa makalawa. Pero babalik yan. Hindi naman agad-agad yan. Nagtatanim ka muna, di ba? Kaya huwag ka rin magtanim ng, ng, ng galit. O, halimbawa, nagalit ka sa kanya. Time heals the wound. Lipas ang panahon, mawawala din yun. Basta wala lang manggagatong. Ganun lang yun. Kung may isa kayong kaibigan, okay na yun, enough. Kung marami kayong friend na kasama barkada, okay lang din naman yun kung kaya niyong dalhin yung maraming kaibigan. Ngayon, kung isa, dalawa, okay na yun. Maging masaya na rin lang tayo doon. Di ba masaya naman yun? Na marami kang kaibigan. Kung totoo sila sa'yo. Kaya ako, bilang ako, marami rin ako naging kaibigan. Pero yung pili talaga na kaibigan na, na sasabihin mo na sekreto, dapat mga isa, dalawa lang. Ganun. Ay, kung lalakad kayo, dalawa lang kayo, okay na yun. Para wala kang masyadong iniintindi. Minsan kasi yung ganyan antay-antayan pa, tapos may lakad kayo, tapos siya yung pinakamatagal. Naku, pag wala yan sa sigurado pag-uusapan niya. Eh, yung pagiging kaib- may kaibigan, normal yun. Dapat may kaibigan ka. Kung may anak ka, ako may anak akong dalaga, kaibigan ko siya. Hindi, hindi ko lang siya anak. Yung mga sekreto, yung mga inis ko, yung tuwa ko, yung lahat. Kinukwento, sinasabi ko sa kanya. At least na, na i-release mo. May asawa ka, sabihin mo sa kanya yung problema mo. Kung wala kang problema, uh, kung masaya ka, napanood kang nakakatakot, kwento mo, may kinakainisan ka, sabihin mo sa kanya. Sa inyo lang naman yun eh. Hindi na makakalabas yun. Lalo na pagka mag-asawa, hindi naman nila idadaldal yun. Na pag dinaldal nila yun, edi nakakahiya sila. Eh, yung kaibigan mo kasi hindi mo kadugo. Pero minsan, yung hindi mo kadugo, yun magmamalasakit sa'yo. Minsan yung kamag-anak mo, siya pang magmamarites sa'yo eh, di ba? Ano yung mga nakatira sa ibang sa isang compound, compound lang. Eh, hindi rin maganda. So the moral of the story is, eh, kung meron kayong kaibigan, i-treasure nyo. Kung magkakaroon ng misunderstanding, mag-usap kayo. Kung hindi na dumating sa punto na magkakausap kayo at magkakaintindihan kayo, maghiwalay na lang kayo. Go on your, on your uh, separate lives. Pero dapat wala na kayong uh, Yung paninira ba, paninirang puri, o yung magkukwento ka pa. Minsan may naikukwento ka lang ng hindi maganda kasi nakakarinig ka rin na hindi maganda. Meron kasi mga marites kayo na curious, eh, ba't kayo nag-away? Anong nangyari? Uy, bakit nagagalit siya sa'yo? Hindi ka na, hindi, ikaw hindi ka naman kumikibo. Meron talagang ganun tao, mapagtanong. Ngayon, pagka nagsalita ka, anong anong nangyari? Sagot mo, ewan ko, ano nangyari sa kanya? Basta ako, okay ako. So, pagdating doon, stop na yon. Kaya maganda rin ang advantage ng may best friend ka, may nasasabihan ka. Ang disadvantage na ng best friend mo, pag sinabi mo lahat ng sikreto mo, pag nag-away kayo, good, good luck. Ang talagang yung trust mo, hawak-hawak pa niya. Pwede ko sa sarili mo, halimbawa, may nalaman kang, huwag mo na ikwento. Wala rin naman kwenta. Tsaka, wala ka rin mapapala. Hindi rin masarap mamuhay kapag meron kang kaaway. Masarap mamuhay kapag wala kang kaaway. Ngayon, dumarating sa natural na may naiinis sa'yo, pero hindi mo inaano. Natural, natural yun, normal yun. Bakit? Siguro naiinggit, naiinis, nai-insecure. Di ba? Merong ganon na hindi mo naman siya inaano, hindi mo naman siya kinikibo, nagkasalubong kayo, hi, hello. Pero may malalaman ka na naiinis siya. Tapos may sasabi sa'yo, uy, parang naiinis sa'yo si ano, hindi, ano, ano, may nag-away ba kayo? Sabi ko, hindi. O hindi pala, ba't naiinis siya? O, hindi siya lang yun, hindi siya lang ang na-stress. Pero, pero ikaw, hindi. O di, ano, ini-stress niya yung buhay niya. So basta tayo, enjoy lang. Wala kang uh, sinisiraan na tao, wala kang tinatapakan na ibang tao. I-enjoy mo yung buhay mo. Kung meron kang best friend ngayon, i-enjoy mo siya. Lahat naman tayo may kaibigan eh. Okay? Yun ang magiging reaction ko lang na yung mga maraming barkada, maraming kaibigan. Kung masaya kayo, good luck sa inyo. At happy naman ako sa inyo. Di ba? Ayan. Kaya, para sa lahat ng mga may best friend at may kaibigan, ah, kung ano pa man yung uri ng kaibigan natin, i-enjoy natin. Para hanggang sa pagtanda natin, makakasama natin sila. Okay?
Can you feel it? Can you feel it? Sun Rock says.
Okay, that's all for now. At sana ay nagustuhan nyo ang aking uh, ang vlog ngayon. And don't forget to subscribe, likes, and comments. Travelits. Bye!